So guys, grabe kanindot kini nga parte sa kalsada, no. So aside sa maanindot nga view guys, aside sa mga bukid nga nagpalibot dinhi. Grabe siya katugnaw guys, no, ma-feel pud nato ang ubos nga temperature sa huyuhoy sa hangin diri. Mura pud tag naka-aircon. So what's up guys? Welcome back to our vlog. So bagong adlaw, bagong adventure. So padulong kita karon guys, no. Dina sa New Zealand, este New Zealand dinhi sa Mindanao. So walay lain ang gitawag nato og Communal Ranch dinha sa Impasugong, Bukidnon. So ang atuang jump off point is nata karon dinhi sa Cagayan de Oro. So gikan diri kinahanglan nato mag-travel og more than 70 kilometers or that's around more or less 2 hours para maabot ta dito. So since ready na ta guys, so tara, kuyugi ko ninyo. Let's go! Kung inyong makita guys, medyo ngit-ngit pa gyud ang palibot, no, tungod kay nga atong oras karon naa pa ta sa mga 5 AM. And by the way, before ta malimot, shout out dai kay Rachel Ann Balsita aka Ncheck, no, from Ozamiz. Shout out usab kay Danilo Pacas sa mga Boringog dinha sa San Vicente, Sinacaban, and also kay Cosmac Motovlog from Butuan City. So shout out sa inyong tanan guys and salamat kayo sa suporta. Naa na ta karon dinhi sa mga intersection dinhi sa may Gaisano Puerto. So kana din dalana guys, kanang pa straight mao na siya ang dalan padulong sa Municipality of Claveria, Gingoog City all the way to Butuan City. So kaning dalana guys, kaning atong gilikuan, mao ni siya ang dalan padulong sa probinsya sa Bukidnon all the way to Davao City. So kung atong ma-observe diri, no, daghan ng tawo bisan ingon ani pa kasayo tungod kay murag tabo at anla diri, no, tungod kay atong nakita nga naay mga naka-display na nga mga gulay and also naa poy mga prutas. So after pipila lang ka minutes guys, gikan dito sa Cagayan de Oro, naa na ta karon, no, dinhi sa Manolo Fortich. So kung maghisgot ang Manolo Fortich, usa ni siya ka first class nga municipality dinhi sa probinsya sa Bukidnon, and diri nato makita ang sikat nga atraksyon dinhi sa probinsya sa Bukidnon, no, ang Dahilayan Adventure Park.
After mga 1 hour of travel, guys, gikan dito sa Cagayan de Oro, nag-stop over sa tano dinhi sa area, sakop dinhi sa may Sumilao, tungod kay napansin nato, guys, no, nga naay dako nga plantation sa pineapple diri, no. And despite sa nakapalibot nga bukid dinhi nga area, guys, nakita nato, guys, no, nanindot kayo ang ilang kalsada diri, naka four lane siya. And mao na siya mga rason, guys, ngano kini nga area ginabisita sa mga motorista, sa mga riders, tungod kay perfect gid siya nga spot sa mga tawo nga gusto mag-relax and sa mga tawo nga gusto mo distansya sa kabisi dito sa syudad. Gikan dito sa may highway, guys, naabot ta karon na dinhi sa may crossing. So na diri ang tent sa LGU kung asa ta mokuha og gate pass, no, asa ta mokuha og permit para makasulod ta didto sa mismong area kung asa located ang katong gitawag nila og communal ranch. So accordingly, guys, ang entrance daw diri, no, 50 pesos per head. So tara guys, kuha ta, let's go. So yun guys, after mga 2 hours of travel, guys, gikan dito sa Cagayan de Oro, and after mga 10 minutes of travel gikan dito sa may crossing sa may Barangay Kapitan Bayong kung asa ta nagkuha ganina sa tuang gate pass, naabot ta karon, no, dinhi sa Communal Ranch. And makita nato, guys, no, sa atong likuran nga bahin ang iyahang mala New Zealand nga vibes. So andito nga area, guys, makita po nato, no, nga daghang mga klase sa baka tungod kay usa ni siya sa pinakadako nga rancho dili lang dinhi sa probinsya sa Bukidnon but apil na sa tibuok Pilipinas. In fact, maabot ni siya og more than 600 hectares.
Look at all of the stars out, no doubt I'm loving this time of year. Someone's got a guitar out, whoa now, this is getting kinda weird. It's like a scene from a picture frame. Girl, I swear it would be the same if you were here. It was a night like this, summer on a Saturday, moonshine, good times, hanging off the Tailgate, all our friends, but it was just you and me laughing. Honey, just the way it ought to be. A moment I know I won't forget.
And diri sa tunga nga bahin sa rancho, guys, makita nato, guys, no, nga naay gamay nga lake diri. So usa ni siya nga lake naghatag og ilimnon nga tubig sa mga baka. And aside ana, usa po ni siya nga lake, guys, nga nakahatag og dakong atraksyon ug dakong highlight sa tibuok rancho tungod kay fit gid siya sa mga gusto mag picture picture diri tungod kay grabe siya ka instagrammable.
Yeah. 'Cause baby, I'm right back in that kiss on a night like this. On a night like this. I remember that leaning feeling nearly took my breath away. Darling, they were so perfect. Your lips made me really wanna stay. Right there with you, just letting go. 'Cause down in that bonfire's yellow glow, we were the flame. It was a night like this, summer on a Saturday, moonshine, good times, hanging off a tailgate, all our friends. But it was just you and me laughing, honey, just the way it ought to be. A moment I know I won't forget.
So worth it ang atong pag-anhi dinhi, guys, no. And bisan pa man sa mga kakulian, bisan pa man sa mga nahitabo karon, guys, no, bisan pa man sa mga trahedya, bisan pa man sa baha, sa ulan, and landslide sa ubang parte dinhi sa tuwa sa Mindanao, makita gihapon nato, guys, no, nga bless gihapon ang yutang Mindanao tungod kay kini nga klase sa kinaiyahan usa sa mga pruweba nga dili basta-basta ang kinaiyahan dinhi sa tuwa sa Mindanao, specifically dinhi sa Impasugong, Bukidnon.